Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Aries. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng bagong sigla sa iyong mga plano. Pakinggan ang iyong intuisyon dahil maaari itong magbigay ng tamang direksyon sa mahahalagang desisyon. Mag-ingat sa emosyonal na tensyon at iwasan ang padalos-dalos na pagkilos. Sa aspeto ng trabaho, posibleng may oportunidad na magdadala ng tagumpay kung magpupursige ka. Sa aspeto ng pag-ibig, maglaan ng oras sa pakikinig sa damdamin ng iyong mahal sa buhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color white. Number eighteen, number ten, at number thirty-six. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Taurus. Isang araw ng kalmado at positibong enerhiya ang nakaamba, ang iyong sipag at tiyaga ay magbubunga ng magagandang resulta, lalo na sa usaping pinansyal. Mag-ingat lamang sa mga hindi inaasahang gastos. Sa pag-ibig, ang komunikasyon ay mahalaga para mapanatili ang pagkakaunawaan. Bigyang pansin din ang iyong kalusugan, lalo na sa dieta. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color blue, number twenty-two, number thirty-one, at number twenty-nine. Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Gemini. Ang araw na ito ay maaaring maghatid ng masiglang ideya at pagkamalikhain. Pag-isipan ang mga proyekto na nais mong simulan, dahil may posibilidad itong magtagumpay kung bigyan ng tamang pokus. Sa pag-ibig, ang mga single ay maaaring makilala ang isang espesyal na tao. Mag-ingat lamang sa labis na pag-aalala sa maliliit na bagay. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color yellow, number eighteen, number twenty-two, at number thirty-five. Cancer, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Cancer.
Posibleng harapin mo ang ilang hamon, ngunit sa iyong determinasyon, madali mo itong malalagpasan. Maglaan ng oras sa pamilya upang mapanatili ang koneksyon at sigla ng relasyon. Sa trabaho, may oportunidad na magpapalago ng iyong kakayahan, maging maagap sa mga bagong impormasyon, mga masuswerteng kulay at numero, color red at color green, number four, number thirty-seven, at number six. Leo, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Leo, ang araw na ito ay puno ng inspirasyon, ang iyong likas na karisma ay makakaakit ng suporta mula sa mga tao sa paligid mo. Sa trabaho, makabubuti ang pagiging maingat sa paggawa ng desisyon. Sa pag-ibig, maaaring dumating ang mas romantikong sandali kasama ang mahal sa buhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number two, number twenty-nine, at number thirty. Virgo, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Virgo, maging bukas sa mga pagbabago dahil maaaring magdala ito ng mas magagandang pagkakataon sa iyong buhay. Sa trabaho, ang pagiging masinop ay magdadala ng tagumpay. Sa pag-ibig, mahalaga ang pagtitimpi at pagpapakita ng malasakit, pangalagaan ang iyong kalusugan at ugaliing mag-relax. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold at color green, number thirty-four, number eighteen, at number ten. Libra, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, makakaranas ka ng balanse sa iyong araw, magagamit mo ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap upang mapanatili ang kapayapaan sa paligid. Sa trabaho, asahan ang positibong feedback mula sa mga nakatataas. Sa pag-ibig, may posibilidad ng bagong simula o mas matibay na relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero, color white at color blue, number twenty-five, number thirty-two, at number six. Scorpio, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Scorpio.
Ang araw na ito ay puno ng enerhiya at inspirasyon, gumamit ng iyong tapang upang harapin ang anumang hamon. Sa trabaho, maaaring makamit mo ang isang mahalagang tagumpay. Sa pag-ibig, maglaan ng oras upang pakinggan ang damdamin ng iyong kapareha. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color red, number five, number thirty-nine, at number twenty. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Sagittarius. Ang iyong sigasig ay maaaring magdala ng magandang resulta sa araw na ito, magkaroon ng tiwala sa iyong kakayahan at tapusin ang anumang gawain na iyong sinimulan. Sa aspeto ng pag-ibig, maaaring umusbong ang mas matamis na relasyon, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number thirty-five, number twenty-four, at number eight. Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, magiging produktibo ang araw mo kung gagamitin mo ang iyong oras ng maayos. Sa trabaho, posibleng may magandang balitang matatanggap. Sa pag-ibig, mag-ingat sa mga hindi pagkakaintindihan, maglaan ng oras upang mag-relax at magpahinga. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color yellow, number six, number forty-two, at number eighteen. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Aquarius. Ang araw na ito ay puno ng pagkakataon, gamitin ang iyong katalinuhan upang lutasin ang mga problema. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong tunay na damdamin upang mapanatili ang matibay na relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number twenty-five, number forty, at number seventeen. Pisces, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Pisces, maghanda para sa mga sorpresa na maaaring magdulot ng ngiti sa iyong mukha. Sa trabaho, asahan ang bagong oportunidad. Sa pag-ibig, ang pagiging bukas sa emosyon ay magbibigay ng positibong resulta. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver at color red, number nine, number seventeen, at number twenty-eight.